Magandang umaga ka-success. Sa videong ito, lalo na sa mga bagong content creator, kung ikaw ay may gustong itanong kay Facebook, ito ay basic lang guys ha. Sa next slide, ituturo ko sa inyo at ipapakita ko para malaman nyo rin kung saan kayo pupunta para ma-, kung for example, may tanong kayo about sa payment or sa Facebook issue. So sa next slide, sundan mo lang to, tapusin mo hanggang dulo yung video para malaman mo kung ikaw ay baguhan as a content creator. So next slide na tayo para ipakita ko sa iyo ang ibig kong sabihin. Next slide tayo. Ayan, ka-success. Pupunta tayo sa Facebook. Pindutin mo yung Facebook. Kung may nakikita kang icon dyan sa may taas niya, ayan. Yung icon, yung professional dashboard yan. Pupuntahan mo yan, i-click mo yan. Pagka-click mo yan, kasi nakalagay dito guys, ayan, yung nakalagay na blue, tap to search professional tools or get help. Yon. Tapos, i-click mo yung search icon. Ito, i-click mo yan. Pagka-click mo yan guys, nakalagay kasi dito, search or ask A I for help. Tapos, itap natin yan ha. Pagka-tap mo yan, magta-, itatype natin yung gusto nating tanong. For example, about sa payment. I-, i-, i-type mo lang payment. Payment. Ayun, tapos lilitaw yung mga option dyan na pwede mong pagpilian o kung ano yung tanong mo. For example, uh, payment methods. Ayan, i-click mo yung payment methods. Tapos, lilitaw dyan, bibigyan ka ni Facebook kung ano yung issue o kung ano yung tanong mo na gustong masagot. Ayun lang guys, sa video ito, sana may natutunan kayo sa video ito. So back to camera tayo. Yun guys, napakasimple lang, di ba? Basic na basic lang. Uulitin ko lang bago ko tapusin tong video ito. Kung may gusto kang itanong sa Facebook, lalo na kung ikaw ay new content creator, pupunta ka lang sa Facebook mo, tapos punta ka sa professional dashboard, sundan mo tong video ito para may guide ka. Tapos i-type mo doon kung ano yung tanong mo, for example, sa payment o kung ano man. Pero yung ibibigay niya sa'yo ay English. Basahin mo lang yung dahan-dahan at intindihin mo para makatulong din sa paggawa mo ng video kung may katanungan ka. Maraming salamat ka-success. Sana may natutunan ka sa video ito. At have a nice day at kita-kita tayo sa mga susunod na mga video. Thank you and bye-bye po.